Sa gitna ng mataong lungsod ng Taguig, may isang gusali na tila buhay na saksi sa mahigit kalahating siglong kasaysayan ng hirap, saya at kababalaghan. Ang Fort Bonifacio Tenement o mas kilala bilang The Tenement Building, isa itong matandang pabahay na itinayo noong dekada 60 para sa mga pamilyang may mababang kita. Ngunit sa paglipas ng panahon, hindi lang ito naging tirahan, kundi isang pugad din ng mga misteryo, kababalaghan at mga kwentong kinatatakutan ng mga residente mismo. Hanggang ngayon, kahit may mga art event na ginaganap dito, marami pa rin naniniwala na sa likod ng mga pintura at sigla ng komunidad, may mga kaluluwang hindi matahimik, mga espiritong naiwan, nakakulong sa loob ng malamig na pader ng tenement. Ang una ay ang bata sa hagdan. Isa sa pinakakilalang kwento sa tenement ay ang tungkol sa isang bata na naglalaro sa hagdanan tuwing madaling araw. Maraming residente ang nakapagsabing nakaririnig sila ng tunog ng bola na gumugulong pababa sa mga baitang bandang alas 3 ng madaling araw. Kapag sinusundan nila ang tunog, wala silang nakikita. Pero minsan, ayon sa ilang saksi, may siluwetang bata na nakatayo sa dulo ng hagdan. Walang muka at nakatitig lang. May mga matatandang residente na nagsasabing noong 1970s, may batang nalaglag mula sa ika-6 na palapag habang naglalaro. Simula noon, gabi-gabi raw naririnig ang bola at ang mahinang tawa ng bata. Parang naghahanap pa rin siya ng kalaro hanggang sa ngayon. Ikalawa, ang babae sa pasilyo ng Black Sea. Marami ring nagpapatotoo sa babae sa Black Sea. Isang babaeng may mahabang buhok, nakaputing duster at madalas makita sa madilim na bahagi ng pasilyo. Ayon sa mga nakakita, hindi siya naglalakad, dumudulas lang ang kanyang mga paa sa sahig, tila lumulutang. Ayon sa isang dating residente, ang babae raw ay isang inang nakatira noon sa Black Sea na nagpakamatay matapos iwan ng asawa. Iniwan din umano ang kanyang anak sa kapitbahay bago siya tumalon mula sa rooftop ng gusali. Hanggang ngayon, sinasabing nagpapakita siya sa mga babaeng may problema sa pamilya.
Para magpaalala, minsan naman para maghatak ng kasama sa kanyang kalungkutan. Ikatlo, ang multo sa rooftop court. Ang rooftop ng tenement ay kilalang lugar para sa mga kabataan. Dito sila naglalaro ng basketball, nagkukwentuhan at nagmamasid ng tanawin ng Taguig. Ngunit ayon sa mga matatanda, may mga gabi raw na maririnig mong may nagbubugso ng bola sa gitna ng dilim kahit walang tao. May isang kwento tungkol sa isang lalaki noong dekada 80 na palaging naglalaro ng basketball sa rooftop kahit gabi na. Isang araw, nahulog siya mula sa gilid matapos madulas sa basa at sirang bahagi ng sahig. At namatay agad ito. Pagkalipas ng ilang taon, ilang kabataan ang nagkwento na may nagpapakita na naglalaro sa rooftop. Pawisan, may hawak na bola, pero kapag nilapitan mo, bigla itong naglalaho na para bang usok. Ikaapat, ang pamilyang hindi umalis. May isang unit daw sa Block D na hindi maupahan kahit kailan. Kapag may bagong lumilipat, laging may nangyayaring kakaiba. Biglang namamatay ang ilaw, naririnig ang mga yabag ng maraming tao, at minsan ay may amoy ng kandilang sunog sa loob nito. Ayon sa kwento ng mga taga roon, isang buong pamilya ang nasawi sa unit na iyon dahil sa sunog. Dahil lumang gusali ang tenement, mabilis kumalat ang apoy at hindi sila nakalabas. Sabi ng mga dating residente, tuwing anibersaryo ng sunog, maririnig mo ang mga sigaw ng mag-ina na humihingi ng tulong mula sa loob ng unit, kahit walang tao sa loob nito. Ikalima, ang estudyanteng nawawala. May kwento rin tungkol sa isang estudyanteng babae na huling nakitang pumasok sa tenement noong 2002. Ayon sa mga kaibigan niya, pinuntahan niya ang isang kaklase na nakatira sa gusali para mag-aral. Ngunit hindi na siya nakalabas. Ilang araw ang lumipas, saka lamang nakita ng mga residente ang kanyang bag at sapatos sa basement. Hindi na siya natagpuan. May mga nagsasabing minsan sa bandang basement at laundry area, nakikita ang isang babaeng estudyante, laging nakayuko, basang-basa ang buhok at parang laging naghahanap ng daan papalabas.
Ang tenement building ng Taguig ay higit pa sa isang istrukturang tirahan. Isa itong tahimik na saksi sa mga dekada ng kahirapan, pag-asa at mga trahedyang tumatak sa mga pader nito. Para sa iba, ito ay simbolo ng sining at pagkakaisa. Ngunit para sa mga nakakaranas ng gabi-gabing kababalaghan, ito ay isang lugar na may espiritong buhay sa alaala at gising sa gitna ng dilim. Kaya tuwing mapapadaan ka sa harap ng lumang tenement sa Fort Bonifacio, tandaan mo, hindi lahat ng bintanang nakasilip ay may taong buhay sa likod nito. Minsan, ang mga matang iyon ay mula sa mga kaluluwang matagal nang nananatili, nagbabantay at hindi kailanman umaalis.